Panalangin sa tanghali sa presensya ng Diyos. Ang panalangin ito ay iniaalay tuwing tanghali, oras ng pahinga, oras ng pagninilay, at oras ng pakikipagtagpo sa Diyos sa kalagitnaan ng araw. Habang abala ang mundo, ito ang sandali ng katahimikan sa piling ng Panginoon upang muling magpasalamat, magtiwala, at humugot ng lakas mula sa Kanya. Naway maging ito'y sandali ng pagpapahinga ng kaluluwa sa init ng Kanyang pagmamahal. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Amang mapagmahal na nasa langit, sa tanghaling ito, ako'y lumalapit sa iyong banal na presensya na may pusong puspos ng pasasalamat at pananabik. Sa gitna ng abalang oras ng araw, kung kailan ang katawan ay maaaring napapagod at ang isip ay abala sa maraming iniisip, iniaalay ko sa iyo ang katahimikan ng aking puso upang ikaw ay aking sambahin, purihin, at pasalamatan. Salamat po, Ama, sa liwanag ng araw na sumisinag sa akin ngayon. Ito ay paalala ng iyong walang sawang pagkalinga, ng iyong ilaw na hindi kailanman nauubos. Sa bawat hininga, sa bawat tibok ng aking puso, nararamdaman ko ang iyong buhay na presensya. Hindi ka nawawala, hindi ka lumalayo. Sa bawat tagumpay at sa bawat pagsubok, ikaw ay nariyan. Sa bawat sandali ng katahimikan at pag-iisa, naroon ka, nagbabantay, nakikinig, at umaakay. Panginoon, sa oras ng tanghaling ito, itinuturing kong napakalaking biyaya ang mabuhay, huminga, at kumilos. Maraming tao sa mundong ito ang dumaraan sa matitinding pagsubok, may mga walang makain, may mga may sakit, may mga nawala ng tahanan, at may mga pusong sugatan. Ngunit narito po ako, buhay, nakakalapit sa iyo, may lakas upang makapagdasal at makapagpasalamat. Kaya't sa halip na magreklamo, pinipili kong purihin ka. Sa gitna ng ingay ng mundo, pinipili kong pakinggan ka. Sa gitna ng pagod ng katawan, pinipili kong magpahinga sa iyong mga pangako. Sabi mo sa iyong salita sa Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu't walo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. O Diyos, ako ay lumalapit sa iyo ngayon, na may daladalang pasanin, ngunit may pananampalatayang ikaw ang aking tanging kalakasan. Sa oras na ito ng pananalangin, Panginoon, nais kong ialay sa iyo ang bawat oras na lilipas pa sa araw na ito. Gabayan mo ako sa bawat salita, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang.
Kung ako man ay haharap sa mga hamon, paalalahanan mo ako na hindi ko kailangang harapin ito ng mag-isa. Ipaalala mo sa akin na ikaw ay narito, kasama ko, katabi ko, nasa loob ko. Sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata isang daan at dalawamput isa, talata isa hanggang dalawa, sinabi ng iyong salita, "Ititingin ko ang aking mga mata sa mga bundok, saan magmumula ang aking tulong. Ang aking tulong ay mula sa Panginoon, na lumikha ng langit at lupa." Panginoon, sa iyo ako humihingi ng tulong. Hindi sa sarili kong talino, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyo lamang ako lubos na nagtitiwala. Patawarin mo po ako, O Diyos, sa mga sandaling ako'y naging abala sa mga bagay ng mundo at nalimutan kong Ikaw ang dahilan ng lahat. Patawarin mo ako kung minsan ay mas inuuna ko ang mga takot, ang mga problema, at ang aking sariling plano kaysa sa iyong kalooban. Sa panahong ito ng tanghali, linisin mo ang aking puso. Punuin mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at kababaang loob. Gusto ko pong ipagkatiwala sa iyo ang lahat, ang aking mga pangarap, ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, ang aking trabaho, at maging ang aking mga alalahanin. Tulungan mo akong magtiwala, kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. Tulungan mo akong maghintay, kahit tila wala pang kasagutan. At tulungan mo akong magmahal, kahit may mga sugat pa sa puso. Panginoon, sa init ng tanghaling ito, damhin ko nawa ang init ng iyong pag-ibig. Sa gitna ng pagod ng kaluluwa, bigyan mo ako ng bagong sigla. Sa oras na tila ako'y nawawala sa direksyon, ikaw nawa ang maging gabay na ilaw sa aking landas. Sinabi sa aklat ni Jeremias, Kabanata dalawampu't siyam, talata labing isa, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga planong hindi para sa kapahamakan, kundi para sa ikabubuti. Mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punang pag-asa. Panginoon, salamat sa iyong pangakong ito. Habang ako'y tumatahak sa gitna ng araw, dala ko ang pangakong hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan, at may magandang kinabukasang nakalaan para sa akin. Turuan mo akong magtiwala sa iyo sa bawat sandali, sa mga panahong masaya at sa mga oras na masalimuot. Turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa tagumpay at maging matatag sa panahon ng pagsubok.
At higit sa lahat, turuan mo akong manalangin ng tao sa puso, hindi lamang kapag ako'y may kailangan, kundi dahil ikaw ay Diyos, karapat-dapat sambahin, mahalin, at paglingkuran sa lahat ng oras. Panginoon, sa oras na ito ng tanghali, pinipili kong tumahimik sa iyong harapan, upang ikaw ang mangusap sa akin. Hinihiling kong ang tanghaling ito ay maging banal na oras ng muling pagkilala sa iyo bilang sentro ng aking araw, sentro ng aking buhay, at sentro ng aking layunin sa mundong ito. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman. Amen.